Po.
Good morning daw.
Ay, good morning po. Oh, Tatay ah, Noli.
Ah, Tulong.
No? Ah, ang at nalaman namin yung sitwasyon ninyo na
Naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating, pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin, tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating, ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin.
talagang kailangan ninyo. So, meron pa pa kaming ano, backup. No, isa naman pong ah, beneficiary ang nabigyan natin ngayon ng ah, wheelchair mula sa Wheels for a Cause. So, patuloy tayo magbibigay ng tulong ng wheelchair at ng iba pa na makapagbigay tayo ng kasiyahan sa mga tao, lalo na yung mga mas nangangailangan. So, salamat sa mga suporta at tulong ninyo. Salamat.
Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tulad